Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol. Ngayon, ang mainit po na usapin ngayon dito sa ating bansa, sa bansang Pilipinas, ay ito nga pong impeachment laban kay VP Inday Sara Duterte. At ngayon ay mapapakinggan natin yung naging pahayag nitong si Attorney Vic Rodriguez na tumatakbo bilang kandidato sa pagkasenador. Ayan na, pakinggan po natin yung kanyang mga naging pahayag patungkol po dito sa impeachment laban kay VP Inday Sara Duterte. Ito po, mga idol, pakinggan po ninyo.
Ilihis yung balita sa totoong maanomalyang 2025 budget. Kaya nila final itong impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Uulitin ko, mga kababayan, ha, kahit lagay mo ng 300 silang mambabatas, 300 elitistang mambabatas na nakawin ang opisina ng pangalawang pangulo na kung saan si Inday Sara Duterte ay hinalal ng 32 milyong Pilipino. Huwag po tayong pumayag, mga kababayan. Ito'y lantarang panluloko. At kahit hindi ninyo binoto si Vice President Inday Sara Duterte, hindi na po si Vice President Inday Sara Duterte ang usapin dito. Ang usapin dito, itong napakaliit na grupo ng mga elitistang mambabatas gagawin ang lahat para yurakan ang sagradong mandato ng sambayanang Pilipino. At ang ating pruweba, sasagasaan nila, isasantabi na nakawin hindi lang ang pera nating mga Pilipino, kung hindi pati ang tanggapan ng pangalawang Pangulo. 32 million Filipinos who lawfully, legally, democratically, and constitutionally elected Vice President Inday Sara Duterte na nakawin lang ng iilang elitistang kongresista. Basahin ko lamang po yung ibang nagpapahatid ng mensahe. Si Fel Chris Joey de la Carta, "Protect VP Sara in our country. Protect Vice President Inday Sara," pero higit po riyan, protect the 32 million Filipinos who lawfully, legally, democratically, and constitutionally elected Inday Sara to be our Vice President. Fact of the matter, higit na malaki ang boto ni Inday Sara kaysa kay Bongbong Marcos. Higit na malaki ang boto ni Vice President Sara Duterte kaysa kay Bongbong Marcos. At higit na malaki ang pagkakasala ni Bongbong Marcos. Siya ang dapat i-impeach dahil sa kanyang pagpasa sa illegal, immoral, unconstitutional at invalid at criminal na 2025 national budget. Si Kenny Cute, maraming salamat. Ipapanalo ka namin, Attorney Vic. Marami pong salamat. Kay Ruel Guevara, stay safe, Attorney Vic Rodriguez. Ikaw po ang pag-asa namin sa Senado. Mabuhay po kayo. Samahan po ninyo ako sa ating ginagawang pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. At magbigay din po kayo kung may nalalaman kayo mga impormasyon na sa tingin ninyo yung usaping panlipunan na dapat nating pag-usapan, talakayin at pasimplihin para po sa benepisyo ng mga ordinaryong Pilipino. Si Maria Cal Ortiz, Attorney, worried ko kay VP Sara. Si Vice President Inday Sara maisog na haharapin itong impeachment complaint laban sa kanya. Ang bantayan po natin, mga kababayan, yung integridad ng magaganap na impeachment hearing kung magkakaroon ng hearing. Yan ang bantayan natin, yung integridad ng proseso. Wala na po tayong magagawa dito sa mga elitistang kongresista na nag-impeach kay Vice President Inday Sara Duterte. Tapos na po yan eh. Pirmahan na nila at ito po'y for transmittal na sa Senado. Ang bantayan natin kung paano gagawin ng mga senador, yung tinatawag nating senator judges, yung kanilang trabaho pagdating sa impeachment court. Mahalaga. Mahalaga. This is what I've been telling all of you. Not because I'm also a candidate for senator. No. You can look for other person na tingin ninyo ay dapat sa Senado. Ang mahalaga ho, yung qualification ng ilalagay natin sa Senado. Ngayon, pag natuloy po itong hearing, magiging impeachment court ang Senado. Paano gagampanan nung mga senador na ilan dyan yung kanilang trabaho bilang senator judges? Mauunawaan ba nila yung appreciation ng evidence? Maiintindihan ba nila yung proper application of the rules of court? Kaya mahalaga, we should understand what is at stake for our country this coming midterm election. Kaya pasensya na ho kayo, nasa tabing kalsada ako. Huminto po ako dahil nga mahalaga itong usaping ito. Kay Melver M. Bersede, sino ba papalit kay VP pag naalis siya sa pwesto, attorney? Ganito na nga po katalamak at hayop ang pambubudol ng mga tao rito. Pag si Vice President po ay na-impeach at natanggal nila sa pwesto, sino sa tingin ninyo ang hahalili sa kanya? Ang pagkukuhaan po ng papalit sa kanya, o hindi sa Senado, ay sa Kongreso. Wala naman silang ilalagay na magmumula sa Senado eh. Kukuha yan sa Kongreso. So sino sa tingin ninyo ang kukunin nila sa Kongreso? Ang aking hula, titingnan nila. Si Martin Romualdez, baka pwede maging vice presidente. Titingnan nila. Yung anak ni Bongbong Marcos, pwede maging vice presidente. Dahil ang requirement lang naman ay miyembro ng Kongreso. Kung ito'y galing sa Senado o kailangan sa mababang kapulungan. But we should not even reach that point. We have to defend and protect The sacred mandate of the Filipino people. Yung 32 million Filipinos na bumoto kay Inday Sara Duterte, ngayon ang panahon na kayong lahat ay kumilos, mag-ingay, iparinig ang inyong tinig. Labanan natin itong lantaran wholesale na pangbubutol na ginagawa sa atin. Ulitin ko ha, babalik ko lang kayo sa sentro ng mga usapin. Ito'y ginagawa pantakip dito sa napakalaking bulilyaso at anomalya ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Itong illegal, immoral, invalid, unconstitutional, and criminal 2025 budget. Si Karine, hindi lang si VP Sara kinalaban nila, kundi pati ang INC. Well, hindi ho kasi ako miyembro ng Iglesia ni Cristo. Marami tayong kaibigan dyan. But I hope you understand, wala po tayong karapatang magsalita on behalf of our friends and brothers and sisters who are members of the Iglesia ni Cristo. But yes, I understand yung point ni Karen na kaya nga lumabas at nagpakita ng puwersa ang mga miyembro ng INC at iba't iba pa na sumali rin not necessarily INC dahil ayaw nga nila na nagkakawatak-watak ang ating bansa dahil lang sa maagang pamumulitika ng isang taong nangangarap maging pangulo na kahit wala siyang kapana-panalo. Yan ang tunay na dahilan dyan. Kay Angela, oh, maganda yon, Angela. People's Power, marami hong pamaraan ng pagpapakita ng People's Power. Mag-ingay po kayo sa inyong iba't ibang social media sites. Makiisa po kayo, panloloko po ito. At ang tunay na issue na nais nilang makalimutan ng tao ay yung buy scam report. Buy scam report. Stella Quimbo, buy scam report. Hindi ka namin nakakalimutan at hindi ka namin makakalimutan dahil ginagawa mong mangmang ang mga Pilipino. Hindi ka namin mapapatawad. Kay Balitang Hopia Mani Popcorn, so, nagsinungaling si Marcos when he said Sara is unimportant. Threatened sila sa kanya. Sara is very, very important. Constitutionally, siya ang successor kung sakaling may mangyari sa Pangulo. Kaya she is very, very important and relevant. Sara Duterte is very, very important because should she decide to run for president come 2028, at ito lamang si Martin Romualdez ang kalaban niya, sure na pong mananalo ito dahil higit na mahal ng sambayanang Pilipino si Vice President Inday Sara Duterte kesa dito sa namumuno sa napakatiwaling House of Representatives. Ito'y usapang diretso lamang at karapatan ko bilang Pilipino magsalita pagkat yan ay may garansya, nakaukit, nakasulat sa ating saligang batas. Kay Yukariri, May chance po ba na ma-impeach din si Bongbong? Dapat si Bongbong Marcos ang i-impeach. Nakita naman ninyo yung sagot niya eh. Tinanong siya nung reporter ng GMA7 kung handa raw siyang magpa sa ilalim sa isang hair follicle drug test. Ang sagot niya, hindi lang isang no, dalawang no, talagang no. Dahil hindi raw po ito importante. Tanggalin na rin natin ang paghihingi ng negative drug test sa lahat na nag-a-apply ng trabaho. Dahil yan ang ipinapakitang ehemplo ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas nung siya'y na-corner at itinanong nung reporter ng GMA7. Ang sagot niya, hindi lang isang no, dalawang no. Kaya nga, balik tayo uli sa usapin. Ang sentro po ng usapin ay yung nadiskubre natin na scam, na by scam report. Imagine ho ninyo, ratipikado, aprobado, pirmado. At nung aming binusisi, ito po ay punong-puno ng blanko. Yung blanko, mga kababayan, nagkakahalaga ng higit kumulang 241 billion pesos. Ganyan kalala kung paano tayo budulin ng administrasyong ito. Ulitin ko, kanina may mga nakaharap ako, yung mga miyembro ng Sangguniang Kabataan. Ultimo, ang miyembro ng Sangguniang Kabataan ay marunong magpasa ng tama at legal na budget. Angat po tayo ng kaunti. Ultimo, ang mga sangguniang barangay sa pamumuno ni Kapitan at ng kanyang mga kagawad, alam nila hindi ka pwedeng magpasa ng isang taunang budget na merong blanko kahit isang patlang lang yan. Kahit isang blanko, kahit isang sentimo, bawal. Ganon din ang municipal councils. Ganon din ang city council. Ganon din ang provincial board. Alam nila na hindi pwedeng magpasa ng budget na may blanko. Ang maganda rito, nung dinala na po natin sa Korte Suprema yung problemang ito, marurunong din ho magpasa ng taunang budget ang mga justices ng Supreme Court. Alam nila, alam na alam ng court administrator na hindi pwedeng magpanukala ng isang budget ng mayroong blanko kahit isang linya at kahit ang halaga lamang ay isang sentimo. Bawal po iyan. Iyan ang ginawa nilang pangbubudol sa atin. At ngayong sila'y naiipit na, kung ano-ano na lang ang ginagawa, ini-impeach si Vice President Inday Sara Duterte, pinatatawag yung mga vloggers para pagtakpan itong napakalaking bulilyasong pinasok ng Marcos administration.
So ayan po, napakinggan niyo po yung mga naging pahayag nitong si Attorney Vic Rodriguez. At sana po, mga idol, ay patuloy niyo pong abangan yung aking mga reaction video dito po sa aking channel. Alright, salamat po sa inyong panonood, mga idol. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Bye-bye.